Sino nga ba siya? Hanggang ngayon di ko pa rin mawari kung bakit sa akin ito nangyayari. Ang daming tanong na umiikot sa aking isipan habang ang puso ko'y nadudurog at nasasaktan kasi simula noon hanggang ngayon di kailanman pumasok sa aking isipan na mawawalay ka pa. Kaya ako'y nasaktan talaga ng sobra. Kasi simulang nung nakilala at nakita mo siya, ika'y nagbago na. Ako'y iyong binaliwala, binaliwala na parang basura. Di ko alam kung anong nakita mo sa kanya. Di mo man lang ako inisip bago mo yun ginawa. Di mo man lang inisip na masasaktan ako. Wala lang ba ako sa'yo? Kasi ang dali mo nang akong baliwalain. Ano bang meron sa kanya na wala sa akin? Inisip ko pa naman sana na habang buhay na tayong dalawa. Kaya lahat binigay ko sa'yo. Pero di pa pala yun sapat. Kasi pinaramdam mo pa rin na kulang ako. Sino ba talaga siya? Bakit mo ko iniwan para sa kanya? Iniwan mong duguan ang puso ko. Iniwan at dinurog mo ang isang tulad ko. Isang tulad ko na walang ibang ginawa kundi mahalin ka ng sapat at totoo. Umiyak man ako sa iyo at nasaktan. Ako nagpapasalamat pa rin sa iyo. Salamat dahil sa iyo natutunan kong kahit ano pang gawin mo, kahit ibigay mo pa ang lahat, kung iwan ka, iwanan ka talaga.